Morning po mga idol. Ayan po si Tita Au and Rose Maranan. Ayan. Ito po si Tita Au. Ayan po si Rose Maranan. Update lang po sa kanila. Di ba po, ang bibilis nila lumaki. Ang bilis nila lumaki. Ayan po. Ganyan po. Ilalabas po natin sila doon para sa cage nila para makaano sila ng mabuti, makapagpag ng pakpak. Kasi po maliit lang po yung cage natin, yung kulungan natin. Kaya yung mga iba po, malalaki yung cage nila para yung kalapati nila nakakapagpag. Ayun po, pumasok na si Rose Maranan. Ano po, labas po natin ulit. Ayan. Natin, bukan natin na patuka. Ito po yung patuka nila. Breeder mix tsaka flyer mix. Nalo ko.
Ganyan lang po gagawin ninyo sa gusto niyo pong umamo sa inyo yung kalapati niyo. Ayan. Sanayin niyo pong patuka-tukain sa kamay ninyo. Ayan. Dalawa. First time po nilang pinatuka ko yan sa palad ko, mga idol. Kasi po hindi naman po natin sila masyadong ano dahil po maghapon po kami nagtitinda. Uwi po kami dito sa bahay mga 6, 7 na ng gabi. Kaya po ito, pag morning papakainin ko na sila. Tapos pagbusog na, lalagyan ko ulit yung patuka, ano, tubigan nila. Ganun lang po yung sistema natin. Dahil ayun nga po, hindi tayo tutok sa pag-iibon dahil kailangan natin maghanap buhay. Pamilya muna before kalapate. Ganun lang po tayo, mga idol. Ayan, sana video lang po tayo, mga idol. Ayan. Bus na po tayo ulit. Opo. Ano lang po.
Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. God bless.